Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito saating bansa. Alam nyo ba na ipinamamahagi ngayon ng isang L G U dito saating bansa ang tig two thousand pesos monthly allowance para sa ating mga senior citizens? Saan nga ba ito? Ating alamin. Inaasahang matatapos na ng Manila City Government ang payout ng monthly allowance na may two hundred three thousand senior citizens ng lungsod. Ito ay ayon kay Mayor Honey Lacuna, sinimulan ang payout noong September eight at magtatagal hanggang September twenty-one. Nabatid ng bawat senior citizens ay dapat na makatanggap ng tig two thousand pesos cash aid mula sa city government. Sinabi ng Office of the Senior Citizens Affairs o OSCA Chief Eleanor Jacinto na kumakatawan sa five hundred na monthly allowance ng senior para sa buwan ng Mayo, Hunyo, Hulyo at Agosto. Aniya, ang payout, cash out at liquidation ng Senior Citizens Allowance pinangangasiwaan ni Public Employment Service Office o PESO Chief Fernan Bermejo. Aniya, hinati ang payout sa dalawang district sa mga specific date at ang mga huling payout ay nakatakdang isagawa mula sa September twenty-one hanggang twenty-seven sa District five at six.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!